So hiwas sa mga badi, may buntag na natakaron diri sa katubahan. Ya, nagulat na lang ko nilang Manong Jomar ug sa mga kargador kay wala pa sila.
So niabot na badi ang unit og ang mga kargador. So laton lang nato sila makabot diri sa atong pwesto tungod kay para mamahaw na pud sila. Andam naman pamahaw. So karon, mga badi, niabot na ang mga kargador, andam na po nato ang pamahaw. So ato sila papamahawon usa sila magsugod og karga. Bali ang atong sudan karon, mga badi, sulo sardinas siguro ta sa buntag, mga badi, pero inig kamot to, mga badi, sigurado gyud nga naa sila sabaw tungod kay pinalitan gyud ni sila og lamian nga sudan, mga badi. Maong ganahan ko kayo, mga badi, kung magpakarga nami tungod kay makaapil pud ko, badi, og kaon na ng mga lamian nga sudan para sa ilaha. Aw, apil gyud ta ana tungod kay sunero baya ta. Uy. So karon, mga badi, pagkahuman og kaon sa mga kargador, mga badi, kami pod padayon na pod sa among unang trabaho. Ang una naman trabaho, mga badi, kay maglungag dayon mi. Pagkahuman og lungag ani, mga badi, magluto na mi sa among sudan para inig kahuman, mga badi, maghulat na lang mi nga mahuman pod og karga mga kargador.
Panghikay sa jud noon. Pajihap kayo.
So karon, mga badi, human naman mi og takang sa among linungag, amo man naman tong hulaton unya ang ako man namang igsoon may magbantay ato. Ako, mga badi, mag video video na ko ana, mga badi, tungod kay content creator ba ta, mga di. Sayang po kayo ang mga pagkakataon, badi, nga wala tay video ani nila. So diri ta, mga badi, mag video video sa ta sa mga kargador. Yun ani ni, mga badi, luoy kay mga kargador lagi usahay tungod kay bug-at unya init, so kinahanglan atay tubig. Maong importante gyud kay, mga badi, tong tubig nga akong gisalod ato mga nangaging gabi tungod kay mao toy mag-supply sila, mga badi. Di atong gipalitan pod sila og ice para at least ang tubig nga ilang imnon is dili init, bugnaw pod, so refreshing ra pod kayo, mga badi. Pero nindot kaya ang panahon kayo, badi. Sa pagkahuman ako og video-video, mga badi, nibalik na ko tungod kay mamahaw na, wala pa dayon pamahaw niya ang sinugba nga manok sa ako igsoon naluto na, amo na ning kaunon.
Awang cowboy.
Masilangan ko sa atlang. Masinaw sa mukha ko. Ay,
Ako kan agtang. Kana to. No. Ano mo na?
Lapit lang din ko ay. Hindi nga.
Ano na? Wow.
Lami.
Lami ang lasa.
Manghugas na ta, mga badi, kay kapit na punting pala ni Udto.
Wa may ako.
Ayun na.
Ah, gabi ipamangkaran. Ay, pero hindi na kaya. Kaya ko. Kapit na ron nang resist na ron. 30 kat akong gibayaran. Ungon magpangayo ra ko. Sibuyas.
Patay pailalin niyo, mga badi, ang akong kusinira.
Sili.
Kung kinakusog ang kusinira. O ang atong kinakusog ang driver dre nga pulwak-ulwak ko ning kuan.
So, human na pakarga, mga badi, pero usa may mauli, mangahoy sa mi kay wala may kahoy dito sa mua. Daghan man kahoy diri. So amo ning pansamantalahon ang panahon kay manguha mi og kahoy tungod kay daghan kay kahoy diri. Sa pauli na mi, mga badi, human na mi pakarga, human na pod mi og pangahoy. Aw. Ba na. Sibong.
So mao to, mga badi, ang unang serye sa atong Patapas Pakarga Serye 2025. Nagpasalamat mi sa Ginoo tungod kay gihatagan mi og maayo nga panahon. Wala gid tayo ulan. Maayo gyud kayo ang panahon karon, mga badi, nindot kayo ang panahon. Una, nagpasalamat pud mi tungod kay nakaabot mi sa lokasyon nga safe. Niabot ang unit nga mga safe kauban ng mga kargador. Nagpasalamat mi sa mga kargador tungod kay nahuman lang dayon ang atong pakarga. Nahuman nila og pakarga, mga badi, wala pa'y paniudto, so kato na niudto sila. Human na sila ato karga. Pagkahuman nila paniudto, ni kuyog lang sila sa unit para muuli na pod. Kami pod pauli na pod, mga badi, pagkahuman na magpangahoy ni uli na pod mi dayon para makapahuway-huway. So salamat kayo, mga badi, sa inyong suporta. Salamat kayo sa inyong paglantaw. Hinaot nga nalingaw ra pod mo, lingaw-lingaw lang ni ato ang mga badi. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-comment, pag-share o pag-follow, mga badi. Hantod sa sunod nga higayon, mga badi, daghan salamat. Thank you. Bye-bye.